Very good ang nangyayari dito sa modernization.
Ang marka mo, very good, ha?
Very good.
Very good, ha? Almost excellent, ha?
Eh kasi, isa sa priority yan eh.
Mm.
Napakahirap pumasok. Ang isa manggagawa, gigising ng napakaaga, alas kwatro siguro.
Mm-hmm.
Para alas otso, nandun na siya. Empleyado ka man o ano, kasi malalayo tayo nakatira. Halimbawa, hindi mo kasi, you cannot afford a housing unit inside the urban area.
Metro.
So doon ka, lalayo ka.
Where, where you work?
Binangonan, mga ganyan.
Near your place.
Dito sa north, pupunta ka na as far as Malolos. Dito sa south, nandun ka na sa... Ma
Calamba. Yan, mga ganun.
So, kailangan maaga kang gumising para makapasok ka ng or, nasa oras.
Itong mga ito, they are the builders of the nation, ha? Itong mga workers natin, eh, sila ang nagdadala ng bayan.
Ayan.
Mm.
Ngayon, sinasabi ngayon ni Ortega, nagpa-press con, eh, hindi pa pala handa.
Saka ni Guadiz. Mm.
Kailangan yung uh, rationalization ng rota para matuloy na yung pagbibigay ng bagong sasakyan. Anong ginagawa nyo? Pinapahiya nyo yung presidente.
Mm?
Bakit? Kasi po, si President Marcos, sinabi niya, nag, uh, kumbaga, pinakikita niya yung kanyang political will.
Mm.
Sinabi niya, kailangan natin gawin yan, wala nang extension.
Kayo rin nagsabi nun.
Yung mga deadline, deadline.
Kayo rin ang nag, uh, rekomendado ninyo yan.
Rekomendado nyo sa presidente.
Mm.
Eh ano nangyari? Ilang extension? Why? Kasi hindi pa kayo handa.
Mm.
Yung programa. So ano ngayon tingin ng taong bayan doon sa political will nung B B M?
Oh, dinigray nyo.
Eh di, uh, wala.
Niyari nyo siya.
<laughs>
Niyari nyo si Presidente.
Baligtad eh.
Mm.
Presidente ang sumasalo doon sa mga bata niya na aanganga.
Mm. Yan, yan.
Uh, okay?
In almost all sectors, ha?
In almost all sectors.
Mm.
Hindi kaya kailangan transport technocrat, yung parang panahon ni President Marcos.
Hindi.
Hindi lang, kailangan lang ng
Uh, hindi na.
F B M dati.
data, pare.
Ano, data lang eh.
Ah, hindi ba?
Data lang eh.
<laughs> Masyado kong pinahihirap pa.
<laughs>
Hindi yan. Yan yung mga, yan yung mga
Personality.
Oh, sa press release, oh.
media press release, P R solution.
Oo.
Kasi yung D O T R nga natin, private sector na yun eh.
Traffic czar.
Sar, yan mga ganun,
Hindi ano.
Ayan.
di.
Drug czar.
Yeah, wala.
Housing
Ayaw
Si Sar,
czar.
mo na, S A R.
wala.
Puro czar, czar.
Sar yan. Sar sa eh.
Puro czar.
Si Cesar Chavez, railway S A R yan ah.
Oo.
Hindi. Ikaw naman.
Hindi, wala. Hindi, hindi,
Nung panahon, ito, alam
Tinignan mo ko ng,
hindi, hindi,
namin,
tinignan mo ko ng, ano, sige,
hindi,
parin Joel,
wag na.
hindi, hindi,
alam namin ni parin Conrad to. Tinayo yung Department of Transport. Totoy Dance. Mayroon ng Transport Development Plan noon.
Oh, sabagay, oh, si Dance, oh, meron na nun.
hindi nga ginawa yun eh. Noon pa yung L R T na yan, kaya sabi ko sa inyo, seventy-nine, sinimulan niyang L R T program.
Oo. Nauna na tayo dyan eh. Nauna tayo dyan.
seventy-nine. So, twenty, ano, forty-five years ago.
Isipin mo, Totoy Dans pa yun, pare.
Oh, seventy-nine.
First Secretary of Transportation.
Ah. Eh, nangyari, yung L R T, tumatakbo yan ha, for the past L
Even, mm,
Mm.
R T one.
forty-five years din.
Oh, forty-five years. At maganda pa ang takbo.
Oo.
Anong ginawa? Eh, pinamigay ni, ng gobyerno.
Oh, yan. <laughs> Oh.
Doon sa grupo ni uh, Ayala, Macquarie, uh, M B P.
Even before, even before Totoy Dans, David Consunji, Alfredo Juinio, meron na lahat ito eh.
Meron na, no?
Eh, si, si John, si John
Mga anong pangalan niya, no?
Nakita ko yung plano ng N D C, C six.
palapos na eh. Oo.
Eh, na, uh, nagko-cover ako ng Metro Manila. Hanggang C six na noon in the, uh, in eighty-one.
eighty. O yan.
C six.
Kasi ten yan eh. ten yung radial ano, workout eh.
Ilan, ano na yan, forty-five years ago, hindi pa nagagawa yung C six.
forty-five years ago.
Mm-hmm.
Paano ba to?
Meanwhile, may nagbabanggit dito yung uh, Pasig River Ferry.
Hmm.
Agree, you know, you know, I agree with that.
Maganda yan. Maganda dapat yan.
Nasakyan ko na ilang beses.
Malaking tulong yan.
Malaking tulong yan.
Pero yan kailangan tutukan talaga both the stations at yung ano, uh, yung sasakyan kasi right now the way it looks, kahit ano, hindi mo maengganyo yung tao diyan at uh,
Nabababoy ba?
Nasasakay.
oo, pati sa maintenance pa lang at uh, everything, yung mga stasyon na masama. Pero ang laki ng posibilidad kasi sinakyan ko, abot-abot pala yan, lagpas hanggang dun sa mga, ano, yung lalagpas ka ng ano eh, ng
Oo.
Binondo.
uh, hindi, yung pa, pa
Ah,
Yung papunta doon.
other side,
papabalik.
Oo, taytay.
papuntang uh, Taytay.
Taytay.
Oo.
Abay, mantakin mo. Tapos meron pang tagusan yan, yung uh, Pasig and all that.
Meron.
Yung tunay na Pasig at Marikina.
Pwede pa magmarikina.
Pwede.
Pwede, pwede.
Basta i-dredge lang.
Ayos eh.
Kasi mga mababaw na, may mga parting mababaw na dyan eh.
Oo nga. Oo.
May mga islands na nga dyan eh.
Ah, ah.
Islands.
Oh, dyan sa Pasig, may islands na.
Aray ko. Pero ang ganda niyan, ang gandang ideya niyan kung tutuusin. Uh, kasi andyan na siya eh.
Matagal.
Andyan na siya eh. Ilog na eh.
Ah.
Yan ngayon ang pinakamalaking tributary dapat na workout natin dyan.
Eh, pwede yan.
Ridership niyan, maayos at lahat. Ngayon, alam mo ba yung uh, iniisip ni R S A na Parex?
Oo.
Ah, Parex?
Oo, oo, oo.
Alam mo ba yun? nineteen seventies din yun.
seventies din yun.
Yung, yung, yung lalagyan yung Pasig ng mga linya.
Matagal na yun. Oo, oo, kasama yan. Ah, ah.
Hindi niya, oo.
Parex.
Oh.
Meron pa yan yung hanggang Laguna, along, along uh, the Laguna Lake.
Oo.
Meron pa isa, isa yan.
Circumferential. Yung circumferential, meron yun.
Meron pa yan. Meron pa yan. Oo. Ba't, ba't hindi natin nagawa yung mga yan?
Eh kung ito nga ang tungkol sa pagbibigay ng data tungkol sa uh, franchise, hindi nga natin natrabaho yung ruta eh.
Rota. Oo.